Kasaysayan ng lugar. Ito ay matatagpuan sa rehiyon ng Hilagang Mindanao, ang pulong lalawigan ng Camiguin. Ito ang pangalawa sa Batanes na may pinakamaliit na populasyon at nasasakupan sa buong Pilipinas. Ayon sa senso, ang Mambajao noong taong dalawang libo ay may populasyon na tatlumpung libo walong daan at anim na katao. Ito rin ang kabisera ng lalawigan ng Camiguin. Nasa dagat Bohol ang pulo ng Camiguin na may sampung kilometro ang layo mula sa hilaga ng Misamis Oriental. Binubuo ng limang munisipalidad ang Camiguin: Catarman, Guinsiliban, Mahinog, Mambajao at Sagay. Ang ilan sa mga tanawin na matatagpuan sa lugar ay.
Minsa'y natuwa ang may likha, pitong libong pulo ang ginawa. Mga hiyas na inilatag sa malasublang dagat. At ang bayan niyang pinili.
Ikaw ba'y nalulungkot, naiinip, nababagot?
Ikaw ba'y napapagod, araw-gabi puro kayod?
Buhay mo ba'y walang saysay, walang sigla, walang kulay?
Bawat araw ba'y pareho, parang walang pagbabago?
Tara na, biyahe tayo, kasama ang pamilya, barkada at buong grupo para mag-enjoy ng todo.
Halika, biyahe tayo nang ating makita ang ganda ng Pilipinas, ang galing ng Pilipino.
Napasyal ka na ba sa Intramuros at Luneta?
Palawan, Vigan at Batanes, Subic, Baguio at Rice Terraces.
Namasdan mo na ba ang mga binta ng Zamboanga?
Bulkang Taal, Beach ng Boracay at La Union.
Bulkang Mayon, Beach ng Boracay at La Union.
Tara na, biyahe tayo mula Basco hanggang Jolo, nang makilala ng husto ang ating kapwa Pilipino. Halika, biyahe tayo nang ating makita ang ganda ng Pilipinas, ang galing ng Pilipino.
From city to city, seven thousand one hundred plus islas sa mahal kong Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao, ating puntahan. Huwag maging dayuhan sa sariling bayan.
Nasubukan mo na bang magrapid sa Pagsanjan?
Mag-diving.
Kultura. Karaniwang pangingisda at pagsasaka ang ikinabubuhay ng mga Camiguinon. Mga pangunahing produkto ay kopra, abaka, bigas, mangga at lansones. Kaugalian, ang Lanzones Festival ay isang taunang selebrasyon ng pagsasalamat dahil sa masaganang ani sa isla ng Camiguin. Ang bayan ng Mambajao ang nagdiriwang nito tuwing ikatlong linggo ng Oktubre sa panahon ng pag-ani sa prutas ng lansones. Ang Camiguin ay isa sa pinakamalaking pinanggagalingan ng lansones sa Pilipinas at ang prutas na ito ay kanilang pangunahing kabuhayan at pinakamahalagang industriya. Sinasabing ang pinakamatamis na lansones sa Pilipinas ay nagmula sa Camiguin. Tradisyon, ang mga lokal na mamamayan ng Mambajao, Camiguin at mga turista ay nagsasaya sa isang linggong selebrasyon ng may iba't ibang aktibidad na nagpapakita ng yaman ng kultura ng Camiguin. Pagkain, pastel, iping, at buko ang ilan sa mga matatagpuang pagkain sa Camiguin. Kasuotan. Ang kasuotan ng mga taga-Camiguin ay may karaniwang damit na isinusuot natin dito sa Maynila.
Wika diyalekto. Ang karaniwang ginagamit na wika ng mga Camiguinon o Camiguinon ay Cebuano at Hiligaynon. Samantalang sa bayan ng Sagay na lamang matatagpuan ang iilan na lamang na gumagamit sa katutubo nilang wika na Kinamingin.